Salamat sa nagpagupit kamo, agi. Halagang four fifty po ito. Salamat sa naggupit kamo.
Palaran tanay.
Ay, gwapo ani man to tay.
Salamat ka mo labat dito na hindi. Shout out.
Kapoy.
Salamat sa naggupit.
Kalating araw akong tin.
Thank you. Kalahating araw ako ginupitan.
Kalating araw ako tinira kamo. <laughs> Dalawa yung tumira. Text mo te balong kalimay agilay. Pang international ta. Tama yun eh. Pagupit lang kayo dito.
Sira mo.
Barangay San Carlos City, Balite Sur, Pangasinan.
Diyan ini, Ricardo, video dyan.
Bilungat dia.
Hindi mo dito kasi.
Kiligan mo ayo ya.
Oy!
Okay di tayo okay mo tayo mapulo-pulo. Jab ya baliti. Kumu.
Kanti bakag ka mo yun.
On diri bakag.
Pa nimo. Guwapo nimo.
Hindi pa di sir mo.
Text ko lang to yung bagong gupit kamo.
I-flex mo pa.
Pugitan gago mo. Dalawang mason. Dalawang mason ang tumira diyan. Kalating araw tinira ko. <laughs> Kabilaan yan eh. Ito yung kabila. Ito. Ito gumupit. Ito sa kabila. Ito, ito si Bayo Ariel. Ayun, tawang tawa. Oh, so ayun no, salamat sa nagpagupit ka, Wagi. Wala kang bayad eh.
Palaran tanay.
Ang pasalamat, pasalamat ka. Agi. <laughs> Ito yan yun. Salamat sa nagpagupit ka mo, Agi. Halagang four fifty po ito. Salamat sa naggupit ka mo.
Palaran tanay.
Ay, gwapo ani man to tay.
Salamat ka mo labat dito na hindi. Shout out.
Kapoy.
Salamat sa naggupit.
Kalating araw akong tin.
Thank you. Kalahating araw ako ginupitan.
Kalating araw ako tinira ka mo. <laughs> Dalawa yung tumira sa akin, saan ka tinira ko?
Palaran tinduar.